Ito na yung ninety percent na nagbago sa itsura ng dating nakatambak lang na Honda Beat.
Yung
Dating scooter na nababaliwala lang noon, malapit na ulit sumabak sa kalsada ngayon. Bale, ito na nga pala yung day eight, ang Oplan pagkakalikot natin dito kay Project beatoy.
medyo
Marami na nga palang nag-aantay sa magiging resulta nito, kaya plano ko na sana to tapusin ngayong araw.
kaso
So ang problema nga pala natin, hindi pa kasi dumadating yung outer fairings na ikakabit ko dito.
kaya
Kaya kung ano lang muna yung piyesang pwede natin maisalpak, yun muna ikakabit natin ngayon. Kaya kinuha ko na nga pala yung side stand nito, tapos kinabit ko na rin yung sensor dito sa may taas.
kaya magpas
Papalit na nga rin pala tayo ng bagong side stand spring, yung lumang nakakabit kasi rito, medyo makapal na yung kalawang.
kaya
Pagkatapos ko nga pala isabit dito sa may taas, saka ako sinikwat papunta dito sa baba.
medyo
Medyo nagka-problema nga rin pala tayo sa stock ng bangka nito ni Project beatoy. Wala kasi akong mahanap na brand new.
pero
Pero buti na lang kahit papano meron tayong nakitang panalpak dito para hindi na rin kayo masyadong mabitin.
bali
Una ko nga palang pinwesto tong pinakabulsa, tapos sinunod ko naman tong dibdib.
bag
Kaya ko lang yan minasamasahe hanggat sa maglapatan yung mga ngipin dito sa may baba.
dahil
Dahil medyo pahirapan nga rin pala maghanap ng body screw nito. Medyo maliliit kasi ito compare sa Yamaha, kaya binaklas ko muna yung sa luma.
but
Buti na lang kompleto pa yung mga nakasalpak doon, hindi kasi natin to pwedeng lagyan ng malaki dahil masisipak tong lagayan ng screw.
nagro
Nagkataon nga rin pala na unang nilalagay talaga tong mga inner fairings bago yung outer, kaya ito muna yung mga pinagsasalpak ko.
medyo
Medyo nagloading nga pala ako ng very very light sa paglalagay nitong araro, hindi ko kasi madiskarte ang kung paano ipapasok. Buti na lang medyo gumana ng bahagya yung brain cells, kaya sa wakas na ipasok ko rin dito sa loob.
buti
Para hindi na nga rin pala mawala sa pagkakapwesto tong dibdib tsaka bulsa, nilagay ko na nga pala yung body bolts niyan.
para tam
Tapos isinunod ko na nga rin pala lagyan ng body bolts tong araro para sunod naman natin mailagay yung bangka sa ilalim. Iba talaga sarap sa pakiramdam, lalo na kapag puro bago nakahayo sinasalpak natin.
im
Sulit na rin naman kasi yung labing tatlong taon na serbisyo nito ni Project beatoy sa mga amo niya, kaya sulit na rin sa pagpapalit ng kaha.
sulit
Medyo makatilan talaga sa bulsa yung mga pyesa nito, pero literal na pang matagalan na gamit na naman to.
ha
At para mapagana na nga pala natin yung mga ilaw nito ni Project beatoy, binilihan ko na nga rin pala to ng battery, sira na kasi yung lumang nakakabit dito.
to dahil
Medyo malapit na rin pala natin matapos to si Project beatoy, nag-iisip na nga pala ako rito ng isusunod natin na project bike.
sa
Dami kasi nang naka-line up sa listahan ko, halos hindi ko na talaga maisip kung ano yung isusunod ko dito sa mga natatapos ko.
pero
Pero malamang sa malamang, isa lang yung masisigurado ko na medyo may pagka-oldies pa rin yung isusunod natin. Pero saka ko na muna iisipin yon, importanteng matapos muna natin to si Project beatoy.
pero
Medyo mahigpit nga pala yung pagkakasarado ng drain bolt ng langis dito sa baba, kaya ginamitan ko ng impact para matanggal.
medyo medyo
Medyo maitim na nga rin pala yung langis nito ni Project beatoy, kaya papalitan na rin natin ng bago.
napalitan
Palitan ko na nga pala nung isang araw yung gear oil nito, kaya itong engine oil na lang talaga yung kailangan nating ibaba. Kaya nang napatulo na nga pala natin lahat, binuksan ko na nga pala tong dipstick para masalina na natin ang bagong langis.
kaya
Muntikan ko pa nga palang malimutan na hindi ko pa naibabalik yung drain plug, kung nagkataon, kamot malala talaga.
is
Medyo naka-slant nga pala ng bahagya tong salinan ng langis kaya ginamitan ko muna to na embudo para siguradong walang tulo.
Siguro
Siguradong nakangiti talaga hanggang pagtulog yung mapapamanahan natin ito dahil grabe na rin sa pogi nito ni Project Bitoy. Hindi man to kasing garbo ng mga bagong labas na modelong motor pero isa lang yung masasabi ko, pogi talaga to sa personal kapag natapos.
Toy
At makalipas nga pala yung dalawang linggo na pag-aantay dito sa outer fairing, sa wakas dumating nga pala to ngayong hapon.
At
Shoutout nga pala sa mga taropa natin na masisipag magdala ng mga panalpak natin na pyesa dahil sa kanila kaya may naisasalpak tayo.
Shoutout dahil
Dahil sa Indonesia pa nga pala natin to nabili tapos na-cancel pa nung unang binilihan natin kaya tumagal talaga ng dalawang linggo. Kaya inisa-isa ko muna nga pala to ilabas sa karton para makita natin kompleto ba yung pinadala.
kaya medyo
Medyo nagulat lang ako dito ng very very light dahil hindi man lang nilagyan ng bubble wrap tong loob.
panig
Paniguradong isang bato lang dito na malakas, may kalalagyan talaga tong mga panalpak natin na kaha. Buti na lang talaga mga minor lang yung damage, hindi sobrang lala.
but balik
Bali kulay blue nga pala isasalpak natin dito kay Project Bitoy. Hindi naman siguro halata na mahilig ako sa blue dahil madalas ko talaga to ginagamit. Kahit sa anong klaseng concept kasi napakadali talagang bagayan ng mga pyesa nito.
kahit
Dahil medyo may natitira pa nga pala tayong oras bago tuluyang dumilim, binaklas ko na nga pala tong mga tornilyo nitong grab bar. Para kahit papaano makita natin yung magiging tindigan nito ni Project Bitoy, itong side pairings muna ikakabit natin dito sa magkabilaang gilid.
par
Kaya una ko nga palang sinalpak yung dalawang ngipin niya na nakakonekta dito sa footboard, saka ako pinasok dito sa may taas.
kaya
May salpakan nga pala ng screw dito sa may bandang gilid para gumanda yung pagkakalapat natin.
may
Kaya nung maayos na nga pala yung pagkakapwesto ko sa may kaliwa, itong kanan naman yung sinunod ko.
kaya ko
Dahan-dahan lang talaga sa pagsasalpak dahil karamihan kasi ng kaha nitong Honda Beat, puro may mga lock ng ngipin dito sa gilid. Kaya nang nailapat ko na nga pala parehas, ikinabit ko na rin yung body bolts dito sa may taas, tapos ikakabit na uli natin tong grab bar.
kaya kar
Kagaya lang din talaga ng pagkakabit ng kaha sa iba't ibang klase ng motor, may pagkakasunod-sunod talaga, hindi pwedeng pala desisyon ka kung ano yung mauuna.
sina
Sinagad ko na nga rin pala yung pagkakahigpit nitong tornilyo ng grab bar, hindi na kasi natin to tatanggalin dahil okay na tayo dito sa taas. Dahil masyadong plain nga pala kapag walang decals to si Project Bitoy, kaya magkakabit tayo ng pang Indo concept. Kaya literal talaga na napending tayo dito, yung ibang pyesa talaga nito galing pa sa Indonesia.
kaya
Kaya pagkatapos ko nga pala punasan ng malinis na basahan tong kaha, saka ko nga pala dahan-dahan na nilapat tong decals.
kaya
Ito talaga yung pinaka-ayoko sa pagbubuo ng project bike dahil pahirapan kasi maglagay niyan, isang pagkakamali ulit ka talaga.
S pero
Pero paniguradong lahat ng pagod mo mapapawi kapag nakita mo na yung magandang resulta. So ito nga pala yung sound check nito ni Project Bitoy. Ito yung pinaretip natin na stock pipe. Ayan, medyo malutong siya manunog.
So ayan yung makina, tahimik naman. Medyo malutong lang talaga yung tambutso natin, pero all goods na all goods. So ayun na nga, mag-update muna tayo ng mga natapos natin gawin para dito ngayon sa day eight nito ni Project Bitoy. So ayun nga, makalipas nga pala yung halos dalawang linggo na pag-aantay natin sa wakas. Dumating na nga pala yung kaha na ikakabit natin dahil ito na lang yung kulang. Uh, almost matatapos na talaga to, tapos tong preno sa harapan, i-bleed na lang natin yan. Ayan, naglagay nga pala tayo dito ng decals dito sa may gilid, pero dito sa kabila, hindi na natin natapos kasi medyo nahirapan talaga ako magsalpak nito. Tapos ayun, yung dibdib, inokay na rin natin yan, yung bulsa, yung footboard, tsaka yung bangka, tsaka tong araro. So bukas tuloy na natin itong tatapusin dahil itong harap na lang ilalagay natin, yung headlight tsaka signal light lens. Kaya sa mga nag-aantay na magiging resulta nito bukas sa final looks niya, abangan nyo, tingnan natin kung ano yung pinagbago sa itsura niya. And ayun, bago nga pala natin tutuloy ang tapusin, konting update lang uli para dun sa ipapamana ko sa inyo si Project Kalikasan this coming March three. Sa mga nagtatanong kung paano, napaka-basic lang, dapat mag-reg at mag-recharge lang kayo dito sa laro na ipapakita ko. Right? So ito nga pala yung P H L Ruby. Kung bago lang kayo dito, ang gagawin nyo nga ay gagawa kayo ng account. Uh, click mo lang tong username. Uh, mag-isip ka lang kung anong username yung gusto mo, password tsaka confirm password. So kapag okay na lahat yan, pindutin mo lang tong register. So ayun, ito na nga pala yung makikita nyo ang homepage nitong P H L Ruby. So sa ngayon nga pala medyo madiin-diin na yung pondo natin dito. Umabot na ng nasa six hundred forty-two kyaw. Tapos ito yung makikita nyo mga pwede nyong paglibangan dito. Meron sila rito Super Ace, Fortune Gem two, Golden Empire, Sweet Bonanza, Mines at napakarami pang iba. So pili na lang kayo dyan. Pero ito yung madalas na nilalaro ko. Check natin kung uh, madadagdagan tong pondo natin na six hundred forty-two K. So ito, napaka-basic lang laruin ito. Pipili lang kayo dito sa baba kung magkano yung gusto nyong ilaro. Pwede rito pa barya-barya, pwede piso, dos, tres, lima. So dahil medyo malaki na naman yung pondo natin, uh, subok tayo mag-bet ng san libo tapos mag-auto spin na lang tayo para mabilisan na. eight hundred, unang panalo natin. Followed by three hundred. Yun, three K naman ngayon. two K. Tapos one fifty. Yun, five hundred. Ayan na, three six agad. seven two. So ayun, ganyan lang, mag-aantay lang kayo hanggat sa tumama kayo ng tumama. Tapos dito nyo makikita sa baba kung magkano na yung naging pondo nyo. So ayun, sa mga nag-register nga pala dito sa P H L Ruby, tapos dun sa mga nag-recharge, uh, lapag nyo lang sa baba kung bakit kayo deserve na maging bagong amo ni Project Kalikasan. So malay nyo, kayo yung binasin doon, right?